Hello guys! Ah, ito pala ang dry store namin dito sa loob ng barko. Oh, nakarating lang provision namin dun sa Egypt nung nakaraang araw. Ito po. Ay, yung tubig pala yung order namin kasi yung, kaso yung tubig nandun sa kabila sa Swiss na spare. Ito. Sa dry store to. Sa dry store. Ito naman yung kuwan namin sa vegetable. Ito. Dami kuwan namin, oh, oh, ito. Oh. Mga bigas yun, oh. Di per kilo lang yata to. Ito, bigas ng India to. Hmm, bigas ng India. Ito, saging. Watermelon. Kamote. Galing sa Denmark. Talong. Laki-laking talong, oh. Oh, laking talong. Oh. Malat. Itlog malat to. Punta naman tayo dito sa kwan, sa itong meat room namin. Ito, meat room. Ito, meat room namin. Ito, dami, oh. Meat room. Meat room to. Ah, ito pala butter. Butter ng sa Egypt. Hmm. Butter. Ah, ice cream. Made in sa India yan. Galing. Punta na muna tayo sa fish. Dito sa fish. Ah, konti lang lang naman yung fish namin. Ah, fish, kunti lang. Ah, isda, wala kayong isda. Oh. Sobrang lamig naman dito. Punta naman dito sa uh, ano namin, sa body store. Ito. Body store namin. Uh-huh. Dishwashing liquid to. Dishwashing liquid ng Egypt. Dishwashing liquid. Sabon sa Egypt to. Ito, kunti lang.
Pang kuwan ko ito. Uling charcoal gamit sa pang kuwan namin, iniihaw-ihaw every Sunday. Ito naman kuwan sa India. Floor. All purpose floor made made in India yan.